What's up mga katrabaho? Ito nga pala yung alaga nating kambing, bagong panganak. Kagabi lang po ito. Ayan. Tatlo po yan yung anak niya. Painumin natin yung nanay kasi lagyan natin tubig. Ayan, lagyan natin tubig. Yun. Okay, inom siya oh. Nauhaw. Ayun. Ayun po yung dalawa niyang anak. Ayan. Ito yung isa. Bali tatlo yan mga katrabaho. Maganda po itong inahin na to. Tatlo po talaga siya mga anak. Doon po sa binilihan ko, meron siyang may iniwan siyang tatlong anak din. Pero buhay po yun lahat. Kagandahan sa kanya, yung iba kasing mga kambing, hindi ganong, hindi siya ganong tawag dito. Hindi niya ganong pinapadede yung isang anak. Kaya minsan pinagagatas ng mga nag-aalaga. Ayan. Ayan yung tatlo niyang anak. Ayun yung dalawa. Kulay puti yung isa, yung isa brown. Ayan. Ang cute pa nila. Kasi kagabi lang sila. Eh, vlog ko sana kagabi. Eh, masyado na akong nataranta gawa ng... Ayan, gutom na gutom yung nanay. Nagulat ako, biglang nanganak yung nanay. Ang tagal ko ng alaga to. Ngayon lang natin siya may bablog. Isasama na natin yun doon sa mga baka. Ayan. Ayan, ayan ang kanilang kulungan. Hindi siya kalakihan, tama lang. Okay naman yan. Ang mahalaga lang, nakakakilo sila na maayos. Tapos pala, sa kambing pala, ang alam ko, may gusto nila yung meron parang sahig. Eh, sa ngayon, hindi ko pa sila nagagawan. Sa lupa muna sila. Ngayon, pagka yung may time, gawa tayo ng mga anuhan nila. Ayan, may parang ano pa yung pinaka sa ano niya, ari niya. Nalabas. Kasi bagong panganak nga. Kagabi lang po yan. Ayan, gaganda ng anak, oh. Ayan, ayan yung mga anak. <laughs> Ay, siya. Lalaki po ito, itong isang to. Ayan, lalaki yan. Iyakin. Tapos yung dalawa babae, yun nandun sa dulo. Ayun. Babae yun. Tapos sunod nating mga upload, yung mga baka. Pag-aalaga. Nako, kukulit, ang kukulit. Oh. Yan, makukulit na sila. Ha?
Ayan, oh. <laughs> Ang alam ko, nakadede na sila kagabi. Dumede na yung mga alaga natin kambing. Ayan, oh. Oh, cute ng mukha nito, oh. Oh, tingnan mo mukha niyan. Oh, iyak ka, sige, iyak. Oh, ayan, iyakin. Ang cute ng tenga niya. <laughs> Iyak ka, iyak. Ah, iyakin. Ah. Siya si baby boy. Tapos dalawang kapatid niya, babae. Maganda po yung ganyan, mga katrabaho, ang mga anak nila eh nagtatatlo tapos nabubuhay. Kasi yung iba, dalawa lang kalimitan, minsan nag-iisa pa nga lang. Ngayon, eh, pagka yung naglakihan itong mga to, nakapag-breed tayo ng mga lahi nila, pwede tayo magbenta dito. Tapos, yung mga subscriber ko, pwede ko rin, pag may nakursunadahan kayo sa mga alaga natin, kahit sa mga baka, halimbawa, nakursunadahan nyo, nagkatawaran tayo sa presyo, pwede ho kayong bumili sa akin. Bibigyan ko na lang kayo ng discount, lalo pag subscriber. Yun yun. <laughs> Basta sana suportahan nyo yung aking vlog sa mga susunod kasi i-update ko po kayo dito sa mga alagang kambing at saka yung baka. Sa manok pala, huminto na tayo sa manok. Hindi maganda ang ano ko sa manok. Nalulugi tayo. Tapos nananakawan pa tayo. Yung mga manok natin, eto sila oh, kakaunti na. Nung makailan lang, nanakawan kami dito. Ayan. Yung mga alaga tayo manok, kaya lang, titigil na tayo. Yan yung mga iba oh. Titigil tayo sa pag-aalaga kasi hindi ano, masyadong magastos. Kaya marami ring alpas, mga manok oh. Titigil na tayo. Gawa ng hindi maganda ang ano natin sa manok. Magastos. Hindi kagaya nito, ito, damo lang. Damo lang ang pakain, ayos na. Susunod po, update ko po kayo doon sa, yan yung mga kambing at saka yung baka. Para may ano rin kayo, idea o di kaya minsan yung iba natingin dito, baka may gustong bilhin, pwede nyo sabihin sa akin. Halimbawa, may binebenta ho akong dalawang baka, gaya ngayon. Iba-vlog ho natin yan para yung mga nanonood dito, pwede nyong tawaran. Halimbawa, kung nakursunadahan nyo yung presyo, makukuha natin. Basta bibigyan ko na lang ng discount yung mga subscriber natin. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.